Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay pakisuportahan natin Taong Gala.
Pakisuportahan po natin Taong Gala.
Analisa Reality Vlog.
Analisa Reality Vlog.
Anime Reactors TV.
Anime Reactors TV.
Alminda Cariaga Mix Vlog.
Alminda Cariaga Mix Vlog.
Ma'am Fleur's Channel.
Ma'am Fleur's Channel.
Denshock TV.
Denshock TV.
PLC Katangay Vlog.
PLC Katangay Vlogs.
Kalingapturak.
Kalingapturak.
Alright?
Alright!
Bira!
Bira!
May notebook pa talaga. Ang galing. Alright?
Alright!
Ang galing.
Ang galing!
Support po natin mga kabisnes naming minamahal. Nagpaalam po sila. At ayan, mga reactors po yung karamihan dyan. At ito naman si Denshock TV ay solid ka business po yan na nasa abroad at sponsor din po natin. No? Thank you so much po. God bless sa ating lahat.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabisnes po na yung minamahal. Ayun po, panibagong araw, panibagong reaction po ulit tayo ngayon. Ang bigyan po natin ng reaction video po ngayon ay patungkol po dito kay Nanay Gina at saka dito kay John, yung kanyang anak. Sa bago pa lang po sa aking channel, ba pwede po pa-subscribe po. At saka pakipindot na rin po ang bell button notification para ma-notify po kayo sa bawat video po na i-upload po natin.
So yan mga kalingap, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingapturak. No, maraming salamat po sa inyong lahat.
So ayan po mga kabayan, huwag po natin kalimutan Kalingapturak. Please, bisitahan at supportan po natin yung kanyang channel.
Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay pakisuportahan natin Kalingapturak.
Kalingapturak!
Alright?
Alright!
Bira!
Bira!
Pakibisitahin nyo pa at saka supportahan po ang YouTube channel po nila Kabusiness Official, Papadinztv, Kabusiness Family. Ganoon din po sila Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlog, tsaka si Kalingaprab. Ngayong araw po mga kalingap, mga business po namin minamahal, sa hindi pa po nakakakilala dito kay Nanay Gina at saka kay John, ito po ay matagal na pong natulungan po nila Papadinztv at saka nila Ka-Business. Katunayan po ay meron po silang summer school po noon.
Ang naging teacher po nila dito noon si Sir Bernard. Yung kasama din po ito dati ni Papa Dins sa kanyang pagbablog. At saka may mga ibang bata pa po noon na kaklase po ditong si John. Nga lang po, sa hindi inaasahang pagkakataon, itong si Nanay Gina po kasi ay hindi po unstable po ang kanyang pag-iisip. At yun nga po, umalis po sila sa pangangalaga po ng kabusiness at saka ng Papadinztv. Sa kalaunan po, bali may mga solid supporter po ng Papadinztv at saka ng kabusiness. At itong si Nanay Gina at saka itong si John ay nakita po nila dati sa Las Piñas. Patunay po, nagpadala pa po sila ng mga picture at mga video po noon. Nga lang, kahit nakagustuhan po nilang puntahan para ma-rescue ulit itong si John at si Nanay Gina para mabigyan po ulit ng panibagong tulong sana noon. Nga lang po ay maraming proseso, mahaba po, hindi po kasi basta-basta. Kasi dadaan po sila sa tamang proseso kasi nasa Las Piñas po sila. Hanggang sa nawalan na po sila ng informasyon kung nasaan na po sila Nanay Gina at saka nito si John. Sa katagalan po ng mga panahon, itong si Papa Dins po, meron po siyang pinuntahan na tinutulungan din po dati. Accidentally po na nakita po ulit sila sa lansangan. At hindi po nagdalawang isip po ulit itong si Papa Dins na tulungan po sila. Bumaba po sila sa kanilang sasakyan at tinulungan po nila. At dinala ulit po nila sa isang tirahan na kung saan doon po malapit po kila Jonathan. So yun nga po mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal. Ang nakakatuwa lang po dito ay itong si Nanay Gina. Napakalaki na po ng pagbabago niya. Hindi tulad po nung una sila nga natulungan. Kasi nung una po sila natulungan, ando doon po yung pag-iisip po ni Nanay Gina na pag-aalinlangan. Kumbaga parang kulang po ang tiwala po ni Nanay Gina kila Papa Dins at saka kila kabisnes. Pero ngayon po, although andun pa rin po yung ugali po niya na kuminsan nagrereklamo. Pero sa kabila pong banda, nakakatuwa po kasi si Nanay Gina ay marunong na pong magpasalamat ngayon sa mga bawat na itutulong po sa kanila. At itong si Nanay Gina ay willing na rin po mapag-aral itong kanyang anak na si John. Kasi nga po, kawawa nga po itong si John kung sakali man na mawala si Nanay Gina, kawawa po itong si John kasi sa edad niya pong yan, hindi pa po siya gaano marunong magsulat tsaka magbasa. Kasi itong si John po ay naging sunod-sunuran po sa kanyang nanay. Kahit nalabag po sa kanyang kalooban, At wala po siyang magagawa. Sobrang mahal po kasi ni John itong kanyang nanay. Kaya yun nga po, itong si John po ay karapat dapat po talaga matulungan po nila kabusiness tsaka nila Papadinztv para ito po ay makapag-aral at makapagtapos sa kahit ano pang kurso na gusto niyang kunin. Para hindi po ito mapariwara. Itong si Nanay Gina, okay naman na po sa kanya yung ganoon. At siguro naisip din po niya na kawawa yung kanyang anak pagdating po ng araw. Kung sakali man na patuloy niyang ikukulong sa kanyang mundo. Bagamat andoon pa rin kung minsan ang kanyang pagrereklamo. Si Nanay Gina, medyo nabawas-bawasan naman na, hindi na gaya naman na ng dati. At saka itong si Nanay Gina ay nakikihalubilo na rin po kila kabusiness sa pamilya po nila kabusiness. Gaya po nung bagong taon, andoon nga po siya sa bahay po ng kabusiness family at doon po sila celebrate ng bagong taon po noon. Doon po nila sinalubong ang bagong taon sa bahay po nila kabusiness. At saka yun nga po, medyo maganda naman ang pakikitungan niya doon sa kanila. Hanggang sa ngayon po, okay naman na po si Nanay Gina. Kasi kung minsan nga po kasi yung isip po kasi ni Nanay Gina, hindi po kasi stable. Kung minsan okay, minsan hindi. Kumbaga, napapanapanahon po yung ugali po niya. Sala sa init, sala sa lamig, kumbaga. Pero ganun pa man, malaki na rin po ang pinagbago ng kanyang pag-iisip po kumpara po noon. Napakalaki na po ng kanyang pagbabago. Sana tuloy-tuloy po po yun para yung magandang plano po nila kabusiness at saka ni Papadinztv patungkol po dito kay John ay may bigay po at saka siyempre po para rin po yun sa kinabukasan ni John. Si John po ang pinaka main reason po nila kung kaya po sila patuloy po tinutulungan nitong si Nanay Gina at saka nitong si John. Kasi ito si John po napakabait po at saka mapagmahal po sa kanyang magulang. Ako po ay hanga po sa kanya, sa kanyang kabaitan, sa kanyang pagmamahal sa kanyang ina. Kung minsan po, kahit naikumpara po natin ito sa ngayon sa ibang mga kabataan, sa totoo lang po, hindi naman po natin may tatanggi, di po ba? Na may mga kabataan na po ngayon ng mga sutil, mga suel sa kanilang mga magulang.
Pero itong si John, kahit nalabag po sa kanyang kalooban, kaya ganun pa rin po mga kalingap, mga kabisnes, sunod-sunuran pa rin po siya sa kanyang magulang. Kaya nakaka-proud po ako kay, kaya proud po ako kay John, no? Kasi napakabait niya pong bata. Although kahit medyo may kakulangan po siya sa edukasyon, pero daig niya pa po yung ibang mga kabataan na nakapag-aral. Yun po ang nakikita ko pong ugali po ni John. Hindi naman po lingid sa ating kaalaman na may mga kabataan pong mga suwail talaga. Hindi po natin maitatanggi yun. Yun po ang realidad po. Yun po ang realidad. Pero ako'y hanga po talaga dito kay John. Kaya sa Kabusiness Official, saka sa kay Papadinz TV, nakaka-proud po kayo kasi andyan po kayo lagi na handang tumulong sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Kaya po mga kalingap, mga kabisnes po na minamahal, patuloy po nating suportahan ang mag-amang kabusiness official Papadinz TV. Ganun din po sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, tsaka Kalingaprab. At saka sa mga bagong subscriber po, at saka yung nakasubscribe rin po sa akin, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pangunawa. So hanggang dito na lamang po ang aking munting reaction video patungkol po kila John at saka kay Nanay Gina. So ingat po tayo lagi mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal. Hanggang sa susunod po na reaction video po. Bye bye po at ingat po tayo lagi and God bless po. Bye bye po.